Ayun guys, kumusta po kayo sa lahat? Ayun po, panibagong vlog po. Ayun. Naka-duty na po tayo ngayon, balik trabaho na po. Ayun.
Wow.
Guys. Bali, na-prepare na po natin yung mga kaila- kailangan ng doktor natin. So ngayon, mag-aantay na lang po tayo ng uh, pasyente. Ayun. Yan po yung working place po natin. Ayos.
Yes! Wow. Yes!
Then ito guys, yung mga ginagamit natin mga instrument. Ayan. Randomly na siya.
Wow.
Naka-arrange na siya. Ayan. Pag, uh, let's say, may mga procedure tayo. Like, uh, extraction, prep. Ayan guys. Dito tayo kumukuha ng mga instrument na gagamitin natin. Ayan. Yung pag nagkakabit kami ng veneer, ayan. Ito yung mga materials na ginagamit namin. Ayan. Ayan. Well arranged naman siya. Yung for root canal natin. Ayan, R C T. Well, uh, ano naman siya. Sterile ng buo siya. Ayan. And then ito, yung mga gamit po natin, medyo, ayan, ayan.
Medyo, eh. Yan, naka-organize naman siya guys. Yan, siyempre. Mini-maintain po natin yan. Standard po yan, S O P. Ayan. Ayan naman yung mga ginagamit natin. Pag kumuha tayo ng, uh, ng sukat ng, uh, sa ipin na, sa ipin ng pasyente, yung, uh, let's say, uh, pag nag, uh, gumawa tayo ng mga sa prep nila, ayun, yung mga temporary, temporary nila, ayan, ginagamit natin. Sa bite, ayun,
Wow.
ayan, uh, mga instrument natin for extraction, diyan na po lahat. Mix-mix na po, randomly. At yun. Ito yung mga materials ko guys. Pag nagpe-prepare kami ng mga veneers, ngayon, ayan. Ito yung mga uh, kailangan lang naman na mga gamit.
Wow.
Pero at the same time, pag kailangan talaga natin ng mga ng mga stocks, meron naman tayong warehouse. Ito lang yung mga urgent uh, na ginagamit natin. So, mostly ito yung mga common na ginagamit. So, meron tayong extra stocks dito aside from aside dun sa mga ginagamit natin sa loob na naka-expose na. Ayan. And then, ito yung mga cases namin guys. Ayan. Cases po yan sa veneer. Ayan. Invisalign. Ayan. Ayun. Bali, share lang po sa ginagawa ko po sa parang pang araw-araw. Ayun.
Yes!
So, for the meantime guys, wala po tayong pasyente. So, ayun. Inaantay lang po natin. Pero meron tayong schedule ngayon. So, wala pa din yung doktor ko. Ayun. Nasa on the way pa rin pa naman siya. Ayun. Ayun guys, bali ito po yung uh, autoclave natin. Ayan, yun po yung ginagamit natin para sa pag-sterilize ng mga instrument. Ayun guys. Ayan. Ito po yung sterilization place po namin. Ayan. Ayan yung mga gamit namin. Ayan. Ayan yung uh, compressor natin. Ayan.
دكتور، سؤال سريع، شو أكثر أماكن بيبين عليها العمر؟
What are you doing?
Why you are shooting?
Wow.
I look ugly with the sleeves.
No, you are beautiful.
No, look ugly. مرحبا دكتور. دكتور، سؤال سريع، شو أكثر أماكن بيبين عليها العمر؟
Our photographer.
Yes! Woo!
At yun na nga guys. Ayun, nasa trabaho na tayo.
Wow.
At saka nito na rin yung doktor natin. So, mag-aantay lang tayo ng pasyente. Bali, yung isang pasyente natin yan is for uh, uh, cleaning of veneers. So, lilinisin natin yung veneers niya. Yung, yung veneer niya, yung mga veneers niya.
Yes!
Okay. Naka-prep na tayo. Ready na. Ayos. At yun na nga po, uh, guys. Ayun, natapos na rin po ang isang video natin. Ayun. Uh, nagpapasalamat po sa mga nag-subscribe po sa atin dyan. At sana po po ay magsawa sa panonood sa atin. Ayun. Uh, sana po huwag niyo po kalimutan i-subscribe yung channel natin. At maraming maraming salamat po sa lahat ng mga nanonood sa atin dyan. New subscriber po natin. Shoutout po sa inyo lahat. Ayun. God bless po at ingat. Salamat po.